Tao po. Hey.
Hello po.
Hello. Kumusta?
Ay. <chuckles> Pasok po.
Nasaan yun?
<chuckles>
Sige. Thank you. Ah, si mama mo?
Nandiyan po
Nasaan na?
Kunin ko po.
Sige. Bulaklak.
<chuckles>
Ano to? Ano to? Sapatos.
Buksan niyo po.
Sapatos. Pambihira. Pinapakaba mo ako ah.
<chuckles>
<laughs> Ngayon lang ako nakaano nito ah. Nakatanggap sa'yo.
Mga ipis po ang laman niyan. <chuckles> Joke lang. <chuckles>
Sige nga. Wow. <laughs> Grabe. Ayos ah. Sino katulong mo? Ikaw lang? Ganda. Ilang araw mo itong ginawa ha? Hindi ka nagsasabo.
Dun niyo na lang po 'yan ano, buksan, may mga message po ako diyan sa inyo.
Palabunutan. Message? Hindi pwedeng basahin ngayon.
Hindi, huwag po maririnig ng ano. <chuckles>
Ano? Babasahin ko na lang yung mamaya. <laughs> Hindi. Gusto ko nakakita ng viewers eh. Para mas ano, para matuwa sila kung ano ba talaga pinag inaano mo dito. Grabe oh. Ito yung pangunang araw ah. Ang pagkikita, ano ah, pag-vlog sa atin ah. Ito yung sa Royal, saka ito yung nahiyang-hiya ka. Tapos, ito yung hinatid kita. Ay, ay sino? Sinabayan maglakad. Tapos binilhan kita ng ano. Meron talaga. Pag mansari, di mo naman ito ginagawa ah. Sa ganyuban. Mm. Kaya pala, di ka na ano eh. Naganlabas ka sa new, sa ano, sa sentro. Ito pala ang pinagang ano mo. Pinagang asikaso mo. Mabili ka lang pala ng tsinelas, dapat nagsabi ka.
Kasi nagselos ka eh.
<chuckles> Hindi po.
Totoo ba yan?
<chuckles>
Totoo ba?
Hindi po eh.
Hindi yan?
Siyempre ano, binigyan ko po kayo diyan kasi sabi nga po
Saan? Kasi, kasi ano?
'pag importante po sa inyo kailangan niyong mag-effort.
Hmm, sus, hindi mo ginagawa ito dati. Thank you pa rin dahil ano, mer meron kang eh, binawa para sa akin, ano. Kahit tsinelas lang to, mahalaga to. Aanin ko to. Chi-cherish ko to, itong mga bigay mong ganito. Sim kahit simpleng bagay, hindi pala simple. Napakaganda nito. Ito, ito pala. Ito. Saka ito. Kahit kung ano man to. Baka nakasulat dito.
Basahin mo.
Ha?
Basahin.
Mamaya na nga daw.
Huwag na po.
Mamaya na sa live.
Sa live.
Oh, bibig gusto mo, bigyan pa kita.
<chuckles>
Ah. <clears throat> Thank you sa ano, sa regalo mong ano, napaka, napaka ano mo, napaka ma-effort ka ngayon.
<chuckles>
<laughs> Paano mo nagawa yun kahit may pasok ka? Nakakatuwa kasi, alam ko busy ka sa school pero gumawa ka pa ng ganito. Ito, tago ko to. Tatago ko to. Napaka-creative ng mga binigay mo sa aking gift. Magandang talent to. Kaya oh.
Ano yan? Ay, grabe naman yan.
Tcharan! Nakita mo yan?
Ganda.
Ang ganda, no?
Ganda.
Lahat yan ng episode. Episode ng E D C, guys. Lahat ng episode ng E D C yan.
Bumabawi talaga, tol.
Bumabawi.
<chuckles>
Bumabawi na.
Alam kasing nagselos ka eh.
Ang bihira.
Kaya bumabawi.
Kaya, bakit ako magsiselos? Bakit mo sinabi? Hindi ako nagsiselos ah.
Hindi ko na, hindi mo naman sinabi pero nakikita so nakikita ko sa mukha mo.
Hmm. Hindi ako nagsiselos. Wala akong, hindi ako nagsasalita. <laughs> Iba ka talaga. Ah, kaya nga eh. Wala akong regalo sa'yo kasi, alam na, medyo bad mood ako eh.
<chuckles> Bakit naman po?
Kasi yung ano, wala lang.
Mga trip niyo lang po.
<laughs> Wala lang.
<chuckles>
Ito mga nakaraang araw, um, tahimik mo kasi nitong mga nakaraang araw eh.
Baka po kayo. <laughs>
<laughs> Ako, ikaw ah, di ka namamansin eh.
<chuckles> Hmm, baka kayo po iyon.
Damay na. Hindi ako. Wala akong regalo sa'yo. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko pa.
Ayos lang po 'yan.